Kilala ang Sampaloc Road sa Tanay Rizal bilang accident-prone area. Ngunit ayon sa mga naninirahan dito, karamihan sa mga aksidente dito sa itinuturing na Magnetic Hill ay sanhi ng hindi maipaliwanag na nilalang.
Dahil sa kabi-kabilang aksidente dito sa Magnetic Hill, sinasabing ito'y puno ng misteryo at kababalaghan. At itong isang malaking puno ng mangga ang sinasabing pinagmumulan ng lahat ng aksidente. Sinasabing di umano'y may naninirahan ditong isang hindi maipaliwanag na nilalang na inilalarawang isang malaking lalaki.
Sa dulong parte ng Magnetic Hill, nakilala namin ang isang residente na tumangging humarap sa kamera na kilalanin na lang natin bilang Mang Dencio, na patunay sa mga hindi lang aksidente kung hindi mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Kwento niya, isang gabi ay isang kotse ay tumigil sa tapat ng kanilang bahay.
Nag-iiyakan yung mga bata, nagsusukahan, nagbabaan lahat sa kanilang sasakyan.
Halos lahat ng bata na sakay ng kotse ay sobrang nahilo at nasusuka. Ayon sa driver, nakakapagtakang nasira ang isang gulong nito. Ito pala ay dahil
Meron daw nakisakay sa kanilang malaking tao. Yung sinasabi ng malaking tao,
imbes na tumuloy sa biyahe, ay nagpaumaga na lamang sila sa tapat ng bahay ni Mang Dencio. Ayon sa kanya, hindi ito ang unang beses na nangyari ang insidenteng ito. Isang linggo matapos ang insidente, ay isang van ang nagpaumaga din sa tapat ng kanilang bahay dahil hinaharangan umano sila ng isang malaking nilalang.
parang pagdating nila doon sa taas, bumalik sila. Pagbaba naman nila doon, meron namang ano, may nagpakita na naman. So
Naniniwala si Mang Dencio sa mga naikwento sa kanya dahil nagparamdam din sa kanya mismo ang malaking nilalang na pinaniniwalaang naninirahan sa puno sa tapat ng bahay nila. Dalawang beses niya ito umano nakitang nakaupo sa malaking bato at kapag umakyat na sa puno ay nawawala na lamang bigla. Kaugnay ng kwento ni Mang Dencio ay ang kababalaghang naranasan ng security guard noong sinundo niya ang kanyang asawa pasado 3:00 ng madaling araw.
Pag-uwi po namin, Bago dumating po ng magnetic, may nakakita po ako na nagbabike na wala pong ilaw, tapos di ko po makita yung muka.
Nakita rin umano ito ng kanyang asawa na hindi rin naaninag ang muka dahil walang ilaw ang bisikleta. Ayon sa paglalarawan ni Raymark, tila hindi normal ang nakita nila dahil napakalaki nito. Kupas na rin ang kulay ng bisikleta at makalawang na. At mas nakakapagtaka dahil ito ay pataas sa matarik na parte ng kalsada. Ngunit hindi ito ang unang beses na nagpakita ang hindi maipaliwanag na nilalang.
Yung pangalawang beses, 2:00, ay nung 2:00 na madaling araw. Kasama ko na naman yung asawa ko, ganun na naman siya. Nakita ko na naman siya na parehas na parehas.
Parehas na parehas po ba yung
Sabi ko nga, ito na naman, sabi ko ganun. Ito na naman yung nakita <laughs> natin, sabi ko ganun sa kanya.
Aniya, parehas na parehas ang suot nito kung ikukumpara sa unang beses nila itong namataan.
Nandito siya sa gilid ko siya. In-overtake ako kasi nakatingin ako sa kanya, eh, tinitingnan ko yung ano niya, eh, hindi ko makita yung mukha. Eh, pinagpasa na namin. <laughs> Kasi baka mamaya eh biglang sumakay pa sa amin na sumabit pa eh. <laughs>
Nakapanayam din namin ang isa pang residente na patunay rin sa kababalaghang nababalot sa kalsada na di umano'y dahil sa isang puno. Ayon sa kanya, ipinatawas niya ang kanyang anak at doon nila nakumpirma ito.
Nung nakita niya yung kandila na nasa plato, sabi niya meron kayong mangga na malaki na may bato.
Ang paglalarawang ito ay tugmang-tugma sa sinasabi ni Mang Tencio sa punong may nakatira umanong malaking nilalang. Kahit si Mang Arnold ay nakaranas ng di maipaliwanag na pangyayari.
Yung time na yun, nawalan ako ng preno doon.
Ayon sa kanya, hindi ito system failure dahil siya'y mabusisi sa pag-inspect ng kanyang sasakyan.
Sabi ko talagang pinag-aadya ako ni Lord. Yung araw na yun talaga sabi ko parang siguro kailangan ko na magsimba siguro.
Sa di kalayuan, nakilala namin si Richelle na nakaranas ng kababalaghan na tugma sa mga nakaraang kwentong ating narinig na ukol sa isang malaking nilalang.
Siguro po mga 6 months po yung tiyan ko noon.
Naiwan siya mag-isa sa kanilang bahay at habang siya ay natutulog, tila biglang pakiramdam niya ay balisa siya.
Sabi nga po ng mga matatanda na kapag ang buntis daw po eh parang nakaramdam po ng parang balisa, yun daw po ay inaaswang. Yun po ang kasabihan.
Bigla umanong isang malaking nilalang ang lumapit sa kanya.
Parang wala po ako nakitang mukha pero taong-tao po siya. Black shadow.
Magkakaugnay kaya ang iba't ibang kwento ng mga residente? Iisa lang kaya ang nagpaparamdam na malaking nilalang? O sadyang ang parteng ito ng Tanay Rizal ay pinamamahayan ng mga higanteng nilalang? Sanay na umano ang mga residente sa mga pangyayaring ito. Kaya naman kahit madalas ang aksidente at may mga hindi maipaliwanag na kababalaghan, minabuti nilang manatili sa lugar na ito.
Hinayaan ko na lang po kasi parang normal na lang din po yung gano'ng nangyayari.
Eh, kung ano man yun, igalang na lang natin kung nariyan man sila sa akin, 'no.
Kaya naman bilang paggalang, nakasanayan na ng mga nadaan sa kalsadang ito ang pagbubusina habang ito'y binabaybay. Si Mang Arnold naman, naniniwala siyang nararapat mag-alay upang hindi sila gambalain.
Pagkabilugan ng buwan, yun, inaalayan namin, dinadasalan namin. Mula nun, di nagkasakit yung anak ko.
Sa aming pagbaybay sa kalsada ng Magnetic Hill, minabuting magtirik ng kandila ni Mang Arnold na siyang gawin na ng mga residente dahil iilan na lamang umano ang gumugunitang pamilya sa pinangyarihang aksidente ng kanilang nawalang kapamilya.